So yung guys, magre-repack ako ng salty egg, napakarami. Ayan o, ang laki ng box. Ay, sobrang bigat. Ngayon, ira-wrap ko siya ng newspaper kasi papunta ito sa Qatar. Ngayon, syempre baka mabasag sa eroplano ba. Kaya kailangan ibalot ko siya sa newspaper para naka-safety yung egg kasi itlog yan. Itlog na maalat guys, pero hindi pa siya, ano pa siya yung, hindi pa siya luto, kumbaga. Hindi tulad sa atin na itlog na maalat na luto na siya. Ito hindi. Itlog pa siya na mayroong ano. Kailangan ibalot ko siya. Parang ganito ba, oh. Yan. Isa-isahin ko para 100 pieces to eh. 100 piraso. 100 boxes pala. Maliit yung newspaper. Kasi, siyempre, sa airport, ihagis-hagis yung box. Ganyan siya, oh. Para hindi mabasag. Para sigurado na nakasecure siya. Kaya, lagyan ng newspaper. Pero hindi ko alam kung matibay yung pag may newspaper. Kasi ang ginawa ko, ilagay ko lang sa mga gilid dito yung ano, mga papel. Parang hindi yata matibay. Baka ano mo rin ng ano, mabasag. Ito yung laman niya guys, oh.
Kaya kailangan balutin. Ano pala dito? Lakihan ko na kaya yung papel kasi marami man newspaper. Kasi pag nabasagan to guys, babaho ang laman nito. Kasi parang ano siya, bugok. Mabubugok yung itlog. Ewan ko kung anong gagawin niya dyan. Nagtayo kasi yan siya ng ano eh, yung restaurant doon sa Doha. Kaya, yun siguro yung ano, bumili siya ng isang box na itlog na maalat. Kaya anong gagawin dyan. Kaya doble ko na yung newspaper. Marami man. Mahilig kasi yung mga insect ng ano, yung ganitong maalat. Hindi lang ako sure kung anong gagawin dyan. Sabi niya 100 pieces. Tumatawag yung telepono, sasagutin ko. Tumawag si Pedro. Di mapakali sa ano, sa box. Ginanito ko na nga guys, kay para maprotektahan yung egg. Ngayon, sabi ko hindi ko papasok sa box pag dating niya. Tingnan niya kung ano itsura. Mahirap kasi magpaulit-ulit dito.
Mahirap magpaulit-ulit kasi, siyempre, sa dami ba naman ito. Tapos, kanina naka-packing tape na yung box. Tinanggal ko uli yung packing tape kasi gusto ng anak naka-safety. Sabi ko, sirain ko uli yung tape, tapos ulitin ko. Ay, naku. Bili-bili ng ganito, tapos ulit-ulit gawa. Walang tiwala sa ginawa ko. Hindi sana siya na lang maglagay. Diba? Sama ba yun? O, kaya, tingnan na lang niya yung ginawa ko. Okay na rin naman to ah. Gagawin ko dito, lagyan ng kumot. Oh, makapal na siya oh. Hindi na to, pag nabangga na to, hindi na to mabasag. Walang tiwala yata sa akin ah. Eh, sila nga, hindi nga marunong magganyan eh. Hindi nga nila alam kung paano mag-protect ng ganyan. Ang dami kaya nito guys, 100. So ayan lang yung video ko guys, kay parating si Pedro ba. Ayan yung ginagawa ko oh. Marami na oh. Ayan. Hindi na yung mabasa. Ito yung mga hindi ko pa nagagawa oh. Marami pa newspaper ang kakainin nito. Yan oh. Diba? So, yan lang guys ang aking video. Bye-bye!